Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, first live interview ni Jas sa Kapamilya Chat. At syempre hindi naiwasan na itanong sa kanya mga housemate na sa loob ng bahay pa ni Kuya. Syempre, ang controversial na nangyari sa kanilang dalawa ni Fyang. So sabi ni Jas ay thank you at sorry kay Fyang. Hindi lamang kay Fyang, kundi sa mga supporters ni Fyang dito sa labas ng bahay at sa pamilya ni Fyang na nasaktan niya sa mga sinabi niya kay Fyang nung rap battle nilang dalawa. Sa tono ng pagsasalita ni Jas, sincere naman siya at sabi ni Jas okay-okay na silang dalawa ni Fyang bago siya lumabas ng bahay ni Kuya. At ito, excited na si Ate Jas nyo na makabanding itong si Fyang. Gusto niya mag-banding silang dalawa, date banding nila silang dalawa paglabas ni Fyang, pero hindi naman daw soon sa paglabas sa takdang panahon. So yun naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa bago kong upload.